Hi guys! Good evening! Ayan, mag-umpisa naman kami mag-impake. Impakehin ngayon, bukas bulatlatin. Eh, ganun lang yun. Pero unti-unti na lang i-ano namin dahil mayroon na kaming plan na mag mag-uwi daw sa sa Jeddah. So yan, nag-umpisa na kami mag kalkal sin mga damit. Mm.
Yung susuotin ko sa Wednesday, ah, sa Friday.
Tahay.
Balik ko yung brown na pantalon ko. Check kasi manipis lang yun.
So, yan. Magkalkal na. Magkalkal. So, yan ang bag namin. Tingnan nyo naman. Kahit saan ang gulo kami, ganyan talaga ang buhay namin. So, start na lang kami ito nagligpit-ligpit para di na mahirapan pag yala-yala. <laughs>